Huli. Yun, malaki na naman ito mga toy. Uy, thank you Lord. <laughs> Uy, yung tataba talaga. Huli. Huli ka. Huli ka. Malaki. Yun, thank you Lord. <laughs> Mga katoy. Hey, oh yan, yan. Oh, oh, wala. Yan na naman mga katoy. Oh. <laughs> Nakadali na naman tayo mga katoy. Oh, first cuts tayo mga katoy. Wala. <laughs> Ang tataba mga katoy. Ay, maraming salamat po Lord sa first cuts po na binigay niyo po Lord. So yun mga katoy, welcome po ulit sa panibagong fishing adventures po natin. Dito ulit po tayo sa may ano, sa Ranao, sa Baao, Camarines Sur po yung fishing spot po natin. At ayan, Happy New Year po sa inyong lahat mga toy. At sa mga fisherman po, sana maganda na po yung mga huli po natin ngayong 2024. At tara mga katoy, at samahan niyo po ako dito sa magandang fishing spot po ng Bicol, Camarines Sur sa Ranao. So yun, thank you Lord. At pasensya na kayo mga toy, inuuna ko yung huli kaysa yung sa intro kasi mahirap na masiro mga toy eh. <laughs> So yan, muli mga toy, at mega love shoutout sa Romero family dyan sa Canada at sa mga Alarcon family dyan sa Laguna. Happy New Year po sa inyong lahat. At sa mga Aramil family sa Binangonan, Rizal. At sa Gondra family doon sa may Talim Island. And God bless po sa atin lahat. Tara mga toy. Ala, tinakbo na. Ala, ala. Ala ka. Dala-dalawa na. Yun, ala. Yun, ala. Ay, Jesus, Ginoo mga toy. Kawala na naman, oh. Grabe bula mga toy. Kita niyo yan mga toy. Tingnan yung bula. Grabe mo. Grabe mga toy. Grabe itong daanan ng makaw na to. Grabe. Sobrang laki yan mga toy. Grabe laki na. Nilagyan ko na kasi yan kanina mga toy ng ano, ng beads po na ano.
Ginagawa mo.
300,000. Huwag lang tayo masyado may para dumawi ng gusto. Yan na naman mga toy.
Ang liit na ng kibit mga katoy. Nahuli mga katoy yung ganyan. Ay, karpa mga katoy, karpa. Oh, pwede na ito mga katoy. Good size na po. Karpita ito mga katoy. Ano, yung di na lumalaki ito. Yung native na karpa yung ano, yung dikit-dikit yung kaliski.
Ginagawa mo.
Sayang nakawala mga katoy. Baka yun siguro yung leader kaya medyo ano tayo. Napaka-timing talaga dito mga katoy. The best. Mega love shoutout nga pala kay G at sa Bayrante family. Yon, kila Manay John, kay Manay Gloria. At sa mga anak niya. Yun. At belated happy birthday nga pala kay Philip Oxiano. Nawala mga katoy yung ano, yung taw-taw natin. Iniwan natin doon. May kumuha doon sa taw-taw natin. May hook kasi yun. Baka kinuha lang siguro yung hook tsaka yung linya natin. Nabusog ata sa feeds mga katoy. <laughs> Sinubukan ko rin mga katoy magmasa ng feeds. Yan. Ito yung pinambutom ko. Kasi may mga pumapasag na karpa mga katoy. Wala kasi tayo magandang pang-set up pang karpa. Dapat ipukul natin dun. Ang grabe mga katoy, oh. Kaso wala eh.
Daming ibon mga toy. Huli. Huli ka. Huli ka. Malaki. Yun, thank you Lord. <laughs> Mga toy, nakuha sa tiyaga mga toy. <laughs> Lilipat sana ako mga toy, sabi ko. Dadalawang isip akong lumipat ko, kaya pala. <laughs> Uy, thank you Lord. Sinubukan ko rin mga toy mag ano kanina. Magmasa. Mag carp hunting, wala. May pumapasag dito mga toy sa ano, dito ko lang. Biglang gumaganon oh. Tiyagaan na lang natin dito mga toy, mga tiyagaan na lang natin dito. Sana makadami tayo. Maganda din talaga dito mga toy sa area to eh. Tahanan ng mga mamaw. <laughs> Tahimik pa dito mga toy, napakatahimik. Sana bumalik na mga kachoy kasi kanina kasi may nakawala sa atin. So siguro naamoy na nila yung mga feeds na pinaganyan. Kinain na naman na. Ano ginawa mo, be? Ba't pinayak mo yung kapatid mo? Pinakain ko rin sila mga toy ng pinlot. Yan ang pinlot. Halo-halo na yung pinakain ko sa kanila. Para mapalapit natin.
Ginagawa mo.
At siyempre, nagpapasalamat nga pala ako sa ano, sa mga Isita family. Yun, mega love shoutout sa inyo mga toy. Sa Sermona family, yun. Maraming salamat po. Zamora family, mega love shoutout. At Rasuna family, yung mega love shout. Nathaniel Templo Nuevo, yun. Maraming salamat po. At sa Hirona family, diyan sa Mandaluyong, maraming salamat. At kay John Paul Choy GR, mega love shout sa inyo mga kayo. Happy New Year sa inyo. Ate, nais na rin yan mga ate. Ala, ala, nakawala yung isa mga katoy. Alam ko apat na to eh. Ala, nakawala yung isa. Sayang naman.
Ginagawa mo? Huli mga toy. Uy. <laughs> Manoy.
Waray pa na.
<laughs> Nakakaswerte po. <laughs> Ayan mga toy.
Nakulupat eh.
Opo, ang tataba nga po eh. <laughs>
Kuwar ko sa to, nabinit mo.
Oh, kung sa sabon. Sabon, umaga sadit eh. <laughs> Ah, oo, sa dalo po.
Tapon, baga na kulo sila ko mo sa
Maray pati ay, dadakulo pati manoy. <laughs> Nakawala pa usad ko. Dulag. <laughs> Yan, mega love shoutout kay Manoy. Happy New Year po. <laughs> Kalimutan natin batiin si Manoy. <laughs> Kasi gumagalaw mga toy, oh. Gumagalaw yung tubig, oh. Napadali natin mga toy. Kailangan ng panalok. <laughs> Yun, yari na naman. Three fingers mga toy. Three. <laughs> Alanganin mga toy. Pero pwede na sana to eh. Kaso sayang mga toy, para lumaki pa. Dito natin itapon. Yun. Para di na bumalik. Bumabalik na sila mga toy. Parang sayang, sayang. Dire-diretso sana kung walang nakawala. Uy, huwag mo sasalpakin. Gusto niya akong salpakin ng ibon eh. Huli. Yun, malaki na naman ito. Uy, uy, thank you Lord. <laughs> Uy, yung tataba talaga. Okay, okay. Manoy, pukuton mo na ide. Thank you Lord, thank you Lord. Ganda pa naman size mga.
Ginagawa mo.
Mapapasayaw ka talaga mga toy pag ganyan kalalaki. Matataba. Ang ganda ng pagkabilog mga toy ng katawan. Yung hook ko. So, ayun, ano kaya yun? Yung gano'n siya. Ginawang siso ah. Uli. Yun. Uy. Ay. <laughs> Dudoy. Anong nangyari sa'yo, Dudoy? Kasadit mo ba ka, Dudoy? Ay, naku, Dudoy. Pakainin mo yung ano ha. Papuntahin mo yung mga ano mo, kaibigan mo. Takot na natin. Huwag ikaw. Naka-child abuse tayo. <laughs> Fish abuse pala. <laughs> Child abuse. Fish abuse tayo. <laughs> Ganun kalokohan talaga. Pasensya na kayo mga toy kasi pangit naman pagka seryoso tayo sa pamimingwit eh. Kaya tayo namimingwit para ano eh, nakakatuwa. I-share natin yung katuwaan natin sa pamimingwit. Kasi alam mo mga toy, yung pamimingwit sa mga nakaka-tune in pa lang sa atin, yung mga di mahilig sa fishing, yung di mahilig sa fishing ba. So, yun. Nakakatanggal talaga ng stress sa mga to, yung mga sakit-sakit sa katawan, try nyo mga toy. <laughs> Try nyo mamingwit mga toy. Kahit mga 2 times lang, kahit 2 beses lang po. Sure ball yan mga toy. Lalo pag natsamba nyo yung ano po, yung unstrike, ako po. Nakasabihin nyo mga toy, hindi na kayo kakain. <laughs> Mamingwit na lang. Malaki to mga toy, malaki to. Pagitna mga toy, pagpapagitna, ay sus. Ay, nakawala.
Oh no!
Good size na sana mga toy. Ang laking ano mga toy. Ang laking tawag nito. Tawag ayungin. Grabe. Kakatapon lang, sinakman na kaagad eh.
Sayang, ang laki, sarap sana nun. Ano, napakasarap mga toy na pag na isda sa ano, sa Laguna Lake. Napakasarap niyan, pati ano mga toy, mahal pati, napakamahal na isda. Pag yung malalaki yan, mga katulad kanina, mga 700 per kilo yun. Napakasarap kasi yan, pag lalo pag sinabawan, mga inasiman yun, nakita ko. Kasarap mga toy. <laughs> Yan, kabila. Grabe, ang daming maliliit mga toy. <laughs> Naubos na yung bulati ko mga toy. Oh. Ayun, maliliit naman siguro yan. Ano na mga toy. Ayan na naman sila na. Malaki, malaki, malaki. Please. Huli! Jesus, Ginoo. <laughs> Wala na akong bulati kayo. Oh. Pero ako pa kasi ito mga toy kahapon. Eh, oh yan, yan. Ito, ito, wala. Eh, grabe talaga. Oh. Grabe itong mga dito. <laughs> Ang daming pirana. <laughs> Mga toy, umaubos na. Ubusin ko lang ito pain ko mga toy. At meron naman kami, libre ulam na naman yung ano mga toy, pang umagahan namin. Ay, napaka-blessed talaga natin. Lagi tayo nasisiro sa mga fishing spot natin dito. Yan, may love shoutout sa NC Anglers Group at lahat ng member tsaka Bruce Anglers. Yun, may love shoutout. Happy New Year po sa inyong lahat. Ay, ito na naman mga toy. Ang daming pirana mga toy. Ito na. Malas ka pa, buboy. Takbo mo na doon. Huli ka. Grabe, pirana na to rito. Pumalit sa mga tilapia. <laughs> Inubos niya yung pain ko mga toy. Grabe. Sige, ubusin nyo. Grabe, inubos nila mga toy. Oh. Ubusin ko lang to mga toy. At maraming maraming po salamat sa lahat na po. At sa lahat ng nag-tune in po. At hindi nag-skip po ng ano, ng ads po natin. At maraming maraming salamat mga toy. Babalik na tayo sa Manila kasi ano na. <laughs> At may pasok na naman tayo mga toy, grabe. At maraming maraming salamat mga toy sa tiwala. At di pa tayo mga toy, di pa tayo nakakapag-content dun sa ano, sa unang sahod natin. At pangako rin ako sa dalawang bata na bibigyan natin ng fishing set na yung local lang mga toy kasi maliit lang naman sinahod natin. At yung iba binigay ko rin sa pamasko sa pinsan kong nadisgrasya mga toy. At sa mga pamangkin ko rin dyan. Kasi hirap din kasi sa buhay. Binigay na inabutan natin kahit paano konti. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo mga toy. Happy New Year po sa inyong lahat mga toy. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you. Ubusin ko lang tong pain ko dito mga toy. Thank you po. Maraming salamat mga toy. Thank you, thank you so much. Bye bye. God bless po sa ating lahat. Thank you po. Sa mga silent viewers po natin na mga OFW. Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo dyan mga katoy, mga kababayan ko dyan. Thank you. Bye bye po. Thank you, thank you. Paba na po naman po yung natin video. Thank you. Ayun, update ko pala kayo mga sa huli natin. Oh, di ba mga katoy? Oh. Oh. Ayos na yan mga katoy. Pang-ulam na po yan pang sa ngayong umaga. Yun. Maraming salamat po Lord sa blessing po na naman. Ayan, kinakagat na naman. Grabe, naubos kasi yung bulate ko mga katoy, sayang. Ayun na. Ayun na mga katoy, ganda. Ganda ng takbo. Malaki pa. Ay, sus. Inubos kasi mga katoy, siguro. Nadawian tayo ng mga pirana. <laughs> Ayan, thank you, thank you, thank you mga katoy. Thank you po.